Mas tumindi pa ngayon ang posibilidad na sa K B L na nga natin mapapanood si Arvin Tolentino pagkatapos nga niyang i-follow ang ilan sa mga K B L teams. Alam naman natin malakas-lakas nga rin ang opensa ni Arvin at may magandang height pa nga ito na pwede niyang gamitin sa depensa. Maging ang ibang teams ng K B L ay napag-uusapan na nga itong si Arvin Tolentino, ang Pinoy player na posibleng maglaro sa liga ng K B L next season. Aminin man natin o hindi ay meron namang magandang laro si Arvin at kayang makapagbigay ng malakas ang opensa sa kahit na alin pang team o liga. Maraming interesado dito kay Arvin Tolentino ng mga K B L teams at kung susundan natin ang mga posts at updates sa K B L ay hindi nga isang team ang may gustong subukan itong si Arvin sa K B L. Maganda-ganda ang kontrata sa K B L. May chance talaga na patulan ni Arvin Tolentino ang offer sa kanya. Rhenz Abando nga rin, interesado pa rin ang Anyang team sa kanya dahil sa update na nakita natin ay may interest pa rin ang Anyang at gusto nilang makausap ang kampo ni Abando na kung saan nagpalit na nga ng agent itong si Rhenz Abando at posibleng mag-push through ang deal na ito, lalong-lalo na nga at may agent fee ang K B L na hiwalay sa kontrata o bayad sa mga players. Marami ang nakamiss nga dito kay Abando yung explosiveness niya sa opensa at depensa na merong matinding hustle at hindi mo nakikita sa lahat ng mga players ang ganitong klase ng laro, bigay todo. Magiging Korean-Filipino League ang K B L kapag nakuha nila ang ilan sa malalakas na players para sa kanilang next season at gumagawa na nga ang K B L ng hakbang para makarecruit ng mga top Filipino basketball players. At dahil dito, sigurado na maraming Pinoy ang mag-aabang sa mga laro. Mauuwi pa rin naman sa desisyon ng player at ng kanyang agent at malaki nga ang factor ng bayad o halaga ng kontrata, lalong-lalo na kung guaranteed ito, mabilis ang bayaran at walang issue. Usabit, nanghihinayang lang talaga tayo sa nasayang ni Rhenz Abando na isang season hindi ito nakapaglaro at malaki-laki ang nawala sa kanya nakita. Kaya naman asahan natin na sigurado na maglalaro na ito sa two thousand twenty-five two thousand twenty-six season. Ang katanungan lang ay kung saang liga, pero sa nakikita natin ay malaki-laki ang chance na sa K B L nga ulit maglalaro itong sila kay Abando. Yung explosive na dunk at block, mabibilis na opensa, ito ang kayang ibigay ni Abando at meron rin siyang tira sa three-point area, kaya naman meron at meron pa ring mga teams ang nagkaka-interest dito kay Lakay Abando.